Abay nakahanap nga ng katapat itong si Jordan Poole sa laban pero hindi niya ito inurungan, pinalagan niya, take over mode, dinisrespect pa. Ang rookie naman ng Wizards abay natuto ng lesson about talking trash at si Kyle Kuzma abay umapoy naman ang kanyang kamay this game. Wala pang panalo na Washington Wizards, tatapatan nga ang much improved na two and one Atlanta Hawks team. Tapatan din ito ng number one at number two overall pick, kaya naman start na agad tayo in the first quarter. At ang second pick mga idol na si Alex Sarr nakashoot agad sa first possession nila. At ang number one pick na si Risacher ay defensive play naman ang ginawa kay Kyle Kuzma. And si Trae Young abay nagpapakitang gilas agad sa laban. Dalawang three-pointer agad yan, tapos no look pass pa kay Clint Capela, sampu na agad ang lamang nila. Si J P may tough matchup this game, magaling na defender tong si Dyson Daniels, kaya naman turnover agad ang nagawa ni Jordan Poole this game. Tapos iniskuran nga rin siya neto ni Daniels on the other end. Pero hindi naman nagpahuli itong si Jordan Poole kahit papano'y nakabawi nga. Dalawang three-pointer ang binigay bago nga siya maupo para maidikit ang kanyang team. At ang rookie nga nila na si Carlton Carrington abay take over mode at the last minutes. eight points in three minutes ang ginawa ng rookie ito. Kaya naman close game nga tayo sa pagtatapos ng first quarter, twenty-eight to twenty-five. Second quarter natin, agaran ngang bumawi ang second unit dito ng Atlanta Hawks kaya naman umangat sila by eight points sa first minutes natin. Pero sa pagbabalik naman ng starters, sina J P at Alex Sarr nakascore naman kahit papano. Kaso nga lang sina Trae Young at ang Atlanta Hawks ay sila pa rin ang may hawak ng momentum ng labang ito. Kaya naman yung eight point lead nila ay ginawa na nilang fourteen point lead. Pero pagpasok natin sa last minutes of the game ay dito na nag-umpisang mag-take over itong si Jordan Poole sa opensa na itong Washington Wizards at three straight three-pointers ang kanyang ginawa over the tight defense nito ni Dyson Daniels. Tinapik niya pa nga pagtapos. Single-handedly ang dinikit ni Jordan Poole ang kanyang team sa laban at the first half, sixty-one to fifty-four. At pagpasok ng ating third quarter, abay tumulong na rin ang ibang mga teammates dito ni Jordan Poole. Kaya naman bigla silang nakadikit dito sa Atlanta Hawks sixty-five to sixty-three. Tuwang-tuwa nga dyan itong si Jordan Poole. Kaya naman timeout bigla ang home team dito. Pagkatapos niya na si Alex Sarr, sinupalpal nga itong si Trae Young at nakipag-trash-talkan nga sa kanya. At hindi nga magandang naging resulta niyan dahil Atlanta Hawks went on a run after niyan. eight point game tuloy muli tayo. Ang Wizards naman na tumawag ng timeout. At sa last minutes ng ating third quarter, abay dito nga nag-apoy ang mga kamay ni Kyle Kuzma kung saan three straight three-pointers ang kanyang ginawa dito mga idol. Sumabay na rin itong si Corey Kispert ng kanyang dalawang three-pointer. Kaya naman sa pagtatapos ng ating third quarter, sila na ang may hawak ng kalamangan eighty-four to eighty-three. At sa ating fourth quarter, abay nagpatuloy nga ang mainit na three-point shooting ng Washington Wizards mga idol, and sila na ngayon ang may hawak ng labang ito. Ang Atlanta Hawks naman ang subok ng subok na humabol. At yan nga mga idol ang naging storya natin in the fourth quarter kung saan ito ang team ng Wizards taking care of the lead. Sumusubok ang Hawks na dumikit pero at the end nakuha na ng Wizards ang kanilang first win of the season.